Lalaki sa Malate, Maynila, arestado matapos ireklamo ng mga kapitbahay dahil sa pag-amok at pagpapaputok ng sumpak. Nagbabalik si Bien Manalo.
Ito nga po, pinalo pa ako ng, kaga, ng anak ng kagawad.
Diretso sa presinto ang limampu't apat na taong gulang na lalaking ito na kinilalang si Ramil Lagunsad Santillan na isang construction worker at miyembro ng Batang City Jail Gang.
Tinamaan pa ako kagabi.
Inirereklamo ang sospek ng kanyang mga kapitbahay dahil sa umano'y perwisyong idinudulot nito sa mga residente ng Barangay seven three nine Malate, Maynila. Ayon sa investigasyon ng mga pulis, pasado alas siyete ng gabi noong Martes nang idulog sa tanggapan ng Malate Police Station ang umano'y pag-aamok at pagpapaputok ng sumpak ni Santillan.
Merong dinala dito ng isang suspect na involved sa isang kaso ng frustrated homicide.
Ang biktima na si Maui Reynan, kakauwi lamang galing sa pamamasada nang mangyari ang insidente na nagtamo ng sugat sa braso.
Nagmumura-mura siya. Paglabas ko, ano, biglang nagpaputok na siya ng sumpak. Ay na, hindi ko alam kung, akala ko nga lang bubog, ano lang eh, bote. Kaya ano, dugo ano na pala, sumpak.
Napag-alaman na dati na ring nakulong ang sospek noong twenty twenty-one dahil sa kasong attempted homicide. May mga nakabinbing kaso rin ang akusado sa barangay, kabilang na ang alarm and scandal at physical injury.
Ngayon, habang nakakulong tong suspect, hindi umattend yung kanilang complainant, kaya provisionally, i-dismiss yung kaso, kaya siya nakalabas.
Mariin namang pinabulaanan ng sospek ang aligasyon laban sa kanya. Iginiit ni Santillan na nakaranas umano siya ng pambubuli.
Hindi po, nagpapahinga ho ako. Galing ho ako sa Makati yun. Nasa taas ho ako ng kwarto.
Tagal na nababato.
Opo, binabato ko ho sila para itaboy po sila lahat. Kasi po, inaakyat nila ako kabilaan ng mga kapitbahay. Binubuli po nila ako.
Narecover kay Santillan ang mga sumpak at bala. Sa ngayon ay nasa kustodiya na ng Malate Police Station ang sospek na nahaharap sa kasong frustrated homicide. Bien Manalo para sa Morning Show ng Bayan, Rise and Shine Pilipinas.